Ang papel na ginagampanan ng mga sundalong itim, lalo na sa Afrika noong ikalawang digmaang pandaigdig, ay halos kinalimutan na ng panahon. Kahit pa sila ay palaging nagiging bahagi ng mga mahahalagang labanan na nakapagpapalaya ng bayan, ay kokonti o halos walang pagkilalang ibinibigay sa kanilang mga kabayanihan dahil lang sa iisang dahilan, ang matinding diskriminasyon ng lahi at pagtatangi ng mga kulay, gayong ang tapang mo'y tapang ko rin at ang buhay mo'y parehas lang ng sa akin. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng mga taong minsan ang nag-alay ng buhay para sa bayan at gumawa ng sakripisyong higit kanino paman. Ngunit nang dahil lang sa pagkakahati-hati ng kulay, sila'y minamaliit kalimitan, gayong sila pa yung nakagagawa ng kakaibang paraan ng pakikipaglaban sa kabila ng pagkakabihag at pagpapahirap sa kanila ng mga kaaway. Ang kwento ni Lance Corporal Job.